Rodrigo Duterte, the fake news peddler. Siya naman talaga po ang nagpasimuno or pasimuno sa pagpapakalat ng mga fake news. Naging normal yan sa mga taong nasa paligid natin si Digong, lalo na po yung mga nasa social media. Normal sa kanilang magsinungaling, magpakalat ng kasinungalingan para sirain ang ibang tao. Mag-imbento ng kwento para ibagsak ang credibility ng kanilang mga itinuturing na kalaban. Ganun po ang sistema ng kaisipan ng mga taong ito. Kaya magtataka pa ba tayo kung tinagurian din na fake news peddler nga ito si Digong? Hindi na po, dahil siya talaga ang pasimuno. Bakit nga ba daw ginagawa ito ni Digong? Share ko lang itong post na ito. Eto, para mapatalsik si Pangulong Marcos Junior Hmm, bago ma-impeach daw etong si Sara Duterte, kailangan mapatalsik na. Hmm, at maangkin na nga ni Sara or maangkin na nga ang pwesto bilang presidente. Yan ang posibleng rason. Kaya uh, desperado etong si Digong para ipakalit, uh, ipakalat ang kasinungalingan. Abay, ito ay tungkol doon sa mga blanco kuno na uh, pahina or item sa twenty twenty-five G A A. Ito naman po ay posibleng ginagawa daw ni Digong. Hmm, para sa bayan daw ba o para sa pansariling kapakanan? Ito ay napaka-obvious naman, ano ho? Dahil ni minsan naman, hindi para sa bayan ang ginagawa ng mga katulad ni Duterte. Pansariling kapakanan, sigurado tayo. Hindi ito ang unang beses daw na nagsinungaling etong si Digong para sa mga or, or sa harap ng mga kababayan natin. At totoo, uh, ito ay isang malaking panggagago. Nasanay nasiraan ang mga kalaban sa paraan ng pagsisinungaling, mga imbentong kwento. Kalaunan, kadalasan binabawi rin naman itong si Digong. Ang problema, napaniwala na ang mga baluktot na kaisipan ng mga kababayan natin. At ang, ang, ang punto dito, mahirap nang ibalik. Tingnan mo ngayon, hanggang ngayon, naniniwala ang mga ulupong, ang mga diehard, na talagang bangag nga ang nasa Malacanang. Pero yun, yung, kung, kung babalikan po natin, binawi naman ni Digong na wala, wala nga daw sa narcolist talaga etong si P B B M. Ganyan po ka-, kalala ang sitwasyon ng ating bansa sa, dahil sa pakikialam netong dating presidente na kung tutuusin, mas maganda nga sana, di ba, na mahi-, mag Magpahinga ka na lang, huwag ka nang makialam, at kung talagang wala kang kasalanan doon sa mga akusasyon sa iyo, Mister Duterte, siguro naman ay kaya mong maging mapayapa sa paraan na, na, na alam mo. Kaya mong maging uh, at peace sa paraan na alam mo. Hmm, yan. Isa lang daw ang sigurado natin ngayon. Yun ay ang mga sinungaling ang mga Duterte at huwag na tayo dapat na magpalinlang pang muli. Ang masaklap kasi dito, meron pa rin tayong mga kababayan na talagang nalilinlang o naloloko pa rin. Ngayon, eto, muli kasing niloko na itong si Digong ang mga kababayan natin at uh, tila ba inisip na mangmang pa rin ang taong bayan sa pamamagitan nga na itong pagpapakalat na naman uh, ng fake news na kuno ay may anomalya sa G A A o budget ngayong taon, ngayong twenty twenty-five. Pero imposible nga yan, sabi ni P B B M, nagsisinungaling si Digong.